Ito yung pinagawa sa akin. Sabi ng may-ari, may nag spark daw sa likod. Putol lang daw yung saksakan niya. Yun yung sabi ng may-ari. Ito siya. Sabi ng may-ari, may nag spark dito sa kanyang likod. So titestirin natin. Lagay natin sa extend resistance. Ilagay natin sa easy plug, no? Ayan, no? Wala siyang resistance. So buksan natin, titignan natin kung sira ba talaga yung saksakan o yung fuse. So ito siya, linisan muna natin. Sa pagbabaklas nito, dapat maingat tayo, no? Para hindi natin mahugot yung mga winding. Kasi once na nagkamali tayo, wala na. Dalawa o tatlo lang yung maputol dyan na winding. Wala na yan guys, hindi na natin pwedeng idugtong. Pag mga putol na, hindi ko na yan dinudugtong guys. Rewind na ito pag putol. Ayan, oh. Kaya nag-i-spark ito dahil sa winding. Putol na siya. Hindi sa saksakan na naputol, no? Hindi yun yung problema na sinasabi ni customer. Yung mismong winding, mga putol-putol na siya guys. Ayan, oh. So, sira na itong winding niya, mga putol na. Ang tanging solusyon na lang nito, rewind. So, ayan siya guys, oh. Putol na yung winding niya, kaya nag-spark.